For today's ganap nga ay nandito nga kami ngayon sa Malolos, Bulacan at may gagawin na naman akong panibagong photoshoot. Ay nako, mabentang mabenta talaga ang beauty ko. Charis! Bago nga kami mag-photoshoot at mag-make-upan, eh pinakain nga muna kami ng sandamakmak na mga palabok na shoot ha. Sensya na kayo sa kalsada kasi kung nagbo-voice over, may dumadaan. At ayun nga, pagkatapos ko nga kumain ay pinasalang na nga rin ako at syempre ang magme-makeup sa akin ngayon ay si Ron at si Mami Utoy. Pero ngayon pa lang, may idea na ba kayo kung ano ang gagawin kong photoshoot? Huwag na kayo mag-isip, sasabihin ko na agad, magpo-photoshoot ako ng The Original Okoy King. At syempre, kasama nga pala namin ng aming The Okoy Queen na si Precious. Actually guys, bago pa lang ako mag-franchise ng The Original Okoy King, eh kinuha na talaga akong brand ambassador nito. Syempre, matagal-tagal na rin tong photoshoot na to at ngayon lang nga ako nagka-time para mag-edit. Nakakatuwa lang din dahil napamahal na talaga ako sa aking Okoy King family kagaya nilang lahat. At habang inaayusan nga ako, pinotoshoot nga muna tong aming Okoy Queen at syempre ang C E O ng The Original Okoy King na si Madam Carol Reyes. After nga nila mag-photoshoot, eh ako na nga ang tinawag ni Sir Rad at nga pala ang Radrim Studio ang makakasama namin ngayon. Natawa nga ako nung time na minayday ko yung picture ko na to. Akala nila ako ay ambassador ng Shopee o Lalamove. Pero hindi po, ako po ang bagong mukha ng The Original Okoy King at wala na kayong magagawa dun. Charis! Napakahusay talaga ng mga makeup artist ko at ang ganap ko nga ngayon ay mukha akong never been touched na babae. Huy! Bali yung shoot nga pala na to ay gagawin din nilang standee sa lahat ng The Original Okoy King. Kagaya lang din ng photoshoot ko kahapon sa Wiggies, ay Diyos ko, magkakalat na talaga ang mukha ko sa buong Pilipinas para na ako nangangandidato. Pero gaya nga ng sinabi ko kahapon, Diyos ko, nasa tamang tao kayo, dadami niyo ng franchise niyo dahil sa itsura ko. Ay! Nakakatuwa lang isipin na nakadalawang brand na nga tayo na gagawin nga akong standee. Wala na bang hahabol dyan? Charis! Dito nga sa photoshoot namin ay kasama nga pala namin itong mascot ng The Original Okoy King at ramdam na ramdam at rinig na rinig ko nga hingal niya sa loob ng mascot na yan. Diyos ko, kalisa nga na yata datang. Pero isipin nyo yun nun, sa daming magagandang mukha sa social media, ako pa rin ang napili nila. Hindi naman totoo yung ilong ko. Ay! Ayan na naman tayo sa pagluhod-luhod na yan. Diyos ko, pinapasabik nyo ko lalo. Buti pa tong mascot nakapag-propose na sa akin, naksyuta. Siyempre, lagi ako nagpapasalamat sa inyo dahil kayo talaga ang rason ng lahat ng to kung bakit ako nakikilala. Diyos ko, hindi ko naman inakala sa buong buhay ko na magiging standee ako ng kahit anong pagkain o kahit anong brand. Ba ako nakita nyo lang ako nung bata ako, Diyos ko, sagad ko kalangis. Pero ayun nga, talagang ito siguro ang pinlan ni Lord para sa akin. Kaya naman syempre, gusto ko magpasalamat sa The Original Okoy King sa pagtitiwala at pagkuha nila sa akin. Alam ko naman pong maganda ako, pero syempre salamat pa rin. Charis! Pero ayun nga, wala na akong ibang choice kundi ang mukha ko ang makikita nyo sa lahat ng mga Okoy King sa buong mundo. Kaya naman sa mga gustong kumuha sa akin dyan, pwedeng pwede pa po akong standee ng lumpiang Shanghai. Abay, lahat ng racket tatanggapin ko hanggat hindi pa ako nagkakaroon ng bahay na may second floor, nakshuta.
Naman kung gusto nyo ng standee, kahit fishballan lang yan, papatusin ko yan. Charis! Mabilis lang din naman natapos yung shoot namin dahil nagawa ko naman lahat ng pinagagawa nila sa akin. Magaling at natututo na nga ako mag-post. Baka sa susunod niyan sa T V nyo na ako makita. Uy! It's a wrap na nga at tapos na nga kami sa shoot at pwede na rin akong kumain ng marami. Dahil tuwing may shoot talaga ako, nagdadayet ako ng bongga, hindi pwedeng nakalawlaw ang tiyan ko. Pero syempre, gagawin yung standee, de forever nang nakalawlaw yung tiyan ko doon. Nakshoot ah. Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag nyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyong i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!